Good morning sa lahat. Magandang araw sa bawat isa. Day off ko ngayon, Friday. Kaya ito. Pahinga muna ngayong araw. Bukas, sabak na naman sa mahirap na gawain. Kahapon ay opening ako. Kaya pag uwi ko, pagod na pagod, walang kain. Pagkakain ko ng mga four thirty yun eh, pagka uwi ko, yun. Nakatulog agad, agad ako sa, pag, sa sobrang pagod kasi galing ako ng closing nun tapos ginawang opening. Kaya sobrang pagod, pagkakain, tulog agad. Gising ako ng mga ano na, mga magsi seven o'clock na ng gabi. Ngayon, wala na si Lengling, nakaalis na sa, pa, nasa school na. So ako na lang mag-isa. Pinapatuyo ko yung sapatos ko, yung Vans na kulay itim ito. Kasi mga isa, isang buwan kalahati ko itong ginamit sa may, sa ano, sa may K F C. At, at sobrang dumi niyan. Ang problema, nas, nadumihan na nga. Tapos ang ano pa, hindi pa siya safe gamitin sa, sa store kasi nga hindi siya ano na, ano siya, kumbaga hindi siya non-slippery. Kumbaga pag ginamit mo to, delikado buhay mo kasi madulas talaga. Kaya no choice, kaya bumili akong bago. Yun, non-slippery yung binili ko, twenty-five dollars lang dito sa may Walmart. Ngayon okay na, safe na safe na ako. Hindi na ako nadudulas sa trabaho. Ito, naiwan sa akin yung mga ginawa ni Lengleng ito. Ito yung gabi-gabi yan, halos pag-uwi niya, yan ang ginagawa niya. Ito, nag-drawing siya. Tapos, nung nakaraan, pinabili niya ako ng mga gamit sa school supplies. Ito. Tapos yan, nag-drawing siya. Pinabili niya ako ng kartolina na kulay itim. Ito, ito yung ginawa niya ngayon. No. Natapos na. <clears throat> Meron palang binigay sa amin yung landlady namin. May wanted pala rito sa apartment namin. Ito yung pagmumukha niya. Puti siya. Kapitbahay lang pala namin yung wanted. Di ko alam kung anong kasalanan niya. Basta sabi sa amin, pag nakita raw namin siya, ipagbigay lang, ipagbigay alam agad namin sa pinakamalapit na kapulisan. R C M P yung pulis namin dito. So, yun.
Kakatapos ko lang mag-almusal. Ang, ang, ang inalmusal ko ngayon ay champurado. Niluto ni Lengling kagabi, tsaka yung dilis. Ito siya. Tagal ko na nagkikrave sa champurado kasi hindi kami makapagluto ng champurado kasi nga wala kami ano, malagkit at tsaka kokwa. So yun, nakapagluto siya kagabi. Kaya yun ang hinapunan namin tsaka almusal kanina. Ito, nakabili kami ng cocoa powder, oh. President Choice ang pangalan niya. Ano siya, eh, chocolate mix, hot chocolate mix. So yun. Tapos nakabili na rin kami ng kape kasi wala na akong kape. Paubos na tong ano ko eh. Taster's Choice eh. So ito, nakabili na kami ng bago. Oh. Magkano lang to? sixteen dollars lang to dito. At least malaki-laki lang siya. Oh. four hundred seventy-five grams. Matagal-tagal ko na to bago maubos. Ito, naku po, nasa ano pa kami to? Sa Toronto pa kami to. Kailan ko ba to binili? Parang April pa to eh. April o oh, ilang buwan na. Matagal-tagal din pala to bago maubos. April, May, June, July. So, tatlong buwan bago maubos. Kasi malapit na siya maubos eh. Parang mga ilang, ilang timplahan ko na lang to eh. Oh, para mga sabi mo nang wala nang isang linggo. Wala nang isang linggo yan. Paubos na nga yung vitamins ko. Centrum. Ito, meron pa kaming Lucky Me Bulalo, tsaka Lapas Batchoy. Tsaka sardinas. Meron pa naman, biskwit. Ayun, po nga pala, bumili pala ako nung nakaraan yung pangsopas naman. Yan. Hindi namin nakakalimutan yan, yung mga pagkain Pinoy, sopas. Kagaya sa sopas, champurado, hmm, may popcorn pa. O, na, pagka nag, nag, nanonood kami ng Netflix sa gabi, nagluluto si Lengling ng popcorn. Magawa siya ng popcorn para at least mayroon kaming kinakain habang nanonood. Paubos na yung ano namin, crispy fry. Nabili pa namin, nabili ko pa to sa Toronto yung bago ako umalis nung May. Oh, ilang piraso na lang yan. one, two, three, four. Parang alam ko anim yan nung binili ko eh. Ganun talaga, wala kang mabilan dito ng crispy fry eh. Ito yung pamana sa amin ni ano, ni Ate Merce, yung Toastmaster niya, rice cooker.
Hmm. Gamit na gamit to yung binili kong microwave. Gamit na gamit yan. Pag wala ka niyan, ako, ewan ko lang, magpapakulo ka pa, magpapainit ka pa. Ma-access sa oras, ma-access sa kuryente. Eh, kung may microwave ka, saglit lang, salpak mo lang dyan, dalawang minuto, mainit na. So yun ang maganda rito pag meron kang microwave. Kaya gamit na gamit talaga yan eh. Mamaya pagka uh, may time ako, pupunta ako ng Centennial Park. Papasyal naman ako sa ilang araw na ako walang, walang pasyal dun eh. Hindi na ako maglalaba kasi nakapaglaba na ako nung nakaraan eh. Ganda ng panahon, no? Walang kaulan-ulan. Walang snow. Kasi summer na rito sa amin eh. Summer na. Kaya maganda na yung panahon. Kaya mamaya pagka nalibre ako, pag wala nang init, papasyal ako sa Centennial Park. Okay guys, maraming salamat. Hanggang sa muli guys. Bye, till next time. God bless po.